Ito na yung bagong attraction sa Three Angels Eco Park. So what's up mga karoks, welcome to my vlog.
In this video, hindi lahat ng gala ay kailangan ng mas mahabang pagpaplano. Pero syempre, depende sa sitwasyon.
Ang mahalaga, kung sino man yung makakasama mo ay pareho kayong available, walang sapilitan. Pero yun na nga, hindi nga nakaplano kung ano talaga yung pupuntahan namin. Nagkataon lang talaga na pare-pareho yung top of our minds. Yun nga yung pumasyal dito sa may Three Angels Eco Park. Pagkatapos nga ng sunod-sunod na bagyo dito sa Puerto Princesa, may nasirang parte dito sa Three Angels pero napalitan naman ng napakaganda at dagdag Instagrammable na spot dito sa lugar na ito. Yung usapan namin, magdidip lang kami dyan. Maliligo saglit, tapos kwento-kwentuhan, gita-gitara. Pero abay, inabot kami ng alas siyete ng gabi. Hindi ko rin alam, hindi rin alam siguro ni Rap kung kailan mauubos yung mga kwentuhan namin. Kasama rin pala namin yung aking pamangkin na si Kenji na isa rin kalad ka rin. At nagkataon din na hindi rin available yung iba namin na-invite dahil balak namin sundan dyan si Tom Prago na matagal na namin inahunting. Katatapos lang ng malakas na ulan kaya medyo hindi clear yung tubig. Given kasi tag-ulan talaga yung mga buwan na ito. Pero sobrang lamig talaga ng tubig na yan. Balak ko sana magbabad ng itlog ko dyan. Pero unfair naman sa mga kasama ko na yung itlog ko lang magkukurupos. Kasi nga hindi ako sinamahan nila Mister Pukos. O, di ba? Rhyme, rhyme. Inikot din kami dyan ni tatay. Pinakita niya yung mga bagong nagawa nila dyan. Shoutout din pala kay Kuya Loloy na very substantial yung aming naging topic dyan. Napaka-humble ng mga may-ari dyan. Kaya hindi ka, kumbaga, at home ka dyan kapag nandiyan ka. Pero lagi ko talaga babalik-balikan to kasi gusto ko talaga magpa-picture dyan. O yan, yung sa may falls-falls nila na yan dyan na hanggang, yan, hindi ko alam kung hanggang tuhod yan or sobra rin naman. Kung nagbabala kayo katulad namin na dalhin yung family namin dyan at magbanding-banding overnight dyan, baka magkasabay pa tayo. Napaka-friendly kasi ng place. Safe and of course, kailangan din natin mag-ingat. Siyempre, hindi naman tayo lahat ng galaw natin ay malalaman ng may-ari at ng bantay dyan. It's our discretion na lang kung ano yung gagawin natin dyan. So yan, after namin magbururitan, pauwi na kami at yung Three Angels pala ay walang isang oras galing dito sa Puerto Princesa. Dito lang yan sa Bagong Bayan, madadaanan kapag ka pupunta ka ng Napsan. Kapag ka weekend, sobrang dami talagang tao na pumupunta dyan para mag-relax. Ang lamig kasi talaga ng tubig eh. Very refreshing yung place. Hindi nyo na kailangan lumabas dyan para bumili ng kung ano-ano dahil meron din silang mabibilihan dyan. So ayun po, maraming salamat and thank you for watching. So thank you for watching at salamat sa suporta. Malapit na tayo mag twenty thousand followers. Mabuhay po tayong lahat. Amblig pirme. Sa tanang mga kuyon nga gasuporta ka natin, matamang, matamang, matamang salamat. Mula Puerto Princesa, Palawan, and sa tanang akakapanood, inabot akong video dyan, matamang salamat kanindong tanan. And sa mga Bisaya nating kaibigan, uh, am, uh, amping mong tanan, aron di malumping, buyag, <laughs> simbako. And happy Sunday everyone. To God be all the glory. And pasalamatan natin yung mga maliliit na bagay na mayroon tayo. Tayo! <laughs> At ayun lang, maraming maraming salamat at mahal na mahal na mahal na mahal kayo ng Diyos. So, di ba, naging pastor ako. Sa totoo lang naman din kasi.
Mm. A flower's not a flower until they bloom. And my first time living love, I say I met you.